Naglabas nga ng advisory ang DMW or Department of Migrant Workers para magpaalala at babala na rin sa mga recruitment agency sa Pilipinas na magpoproseso or magre-recruit ng mga OFW papunta sa bansang Qatar. Sinabi nga ng DMW na mahigpit na pinagbabawal at kinoconsider na illegal ang paniningil ng kahit anong amount sa mga OFW o mga applicant na pupunta sa bansang Qatar. Sino mang recruitment agency na hindi susunod dito ay maaring maharap sa mabigat na parusa na pwedeng mauwi sa pagkakakansela ng kanilang mga lisensya.
Walang placement fee para sa mga overseas Filipino workers na madedeploy sa Qatar. Ito ang paalala ng Department of Migrant Workers para sa mga OFWs at mga recruitment agencies at companies kung saan mayroong umiiral na no placement fee policy para sa mga manggagawang Pilipino na tutungo sa Qatar upang magtrabaho. Anila, ang bansang Qatar ay isang non-placement fee labor receiving country na nagtatakda na wala dapat na maging kung anong bayarin ang mga Filipino workers para makapagtrabaho sa naturang bansa. Batay sa Article 33 ng Qatar Law No. 14 of 2004, mahigpit na ipinagbabawal ang pangongolekta ng recruitment fees at iba pang uri o katulad ng paniningil ng pera sa mga OFWs para magarantiyang makapagtatrabaho sa Qatar. Sa ilalim ng umiiral na batas ng Pilipinas, kailangan nitong tumalima sa tuntuning ipinatutupad ng naturang bansa. Dagdag ng ahensya, ang paglabag sa polisiya ay isang serious administrative offense at ang mga mapatutunayang lalabag dito ay mahaharap sa kanselasyon sa lisensya ng kanilang mga recruitment agencies. Kaugnay nito, magiging epektibo ang implementasyon ng nasabing polisiya 15 araw makalipas na mailathala ang nasabing anunsyo sa publiko.
Kaya naman sa mga Pilipinong nagpaplanong pumasok para maging OFW sa bansang Qatar at sakaling singilin kayo ng agency ng kahit anong amount ay pwede nyo silang i-report agad sa DMW dahil alam naman natin na napakarami talagang agency sa Pilipinas ang nangloloko sa mga OFW. Minsan nga kahit ang nakalagay sa kanilang mga post ay no fees to be collected, pero once na na-process na nila ang mga document mo at aalis ka na as legal documented OFW ay tsaka naman sila hihingi ng bayad sa kanilang mga aplikante at bigla na lang sasabihin na may placement fee pala na kailangan bayaran. Ito nga ay hindi na rin bago at matagal na rin nararanasan ng ating mga kababayan. Kaya naman, ang payo ko sa inyo mga kabayan, kung sakaling ma-experience nyo ang ganitong mga ginagawa ng mga agency sa Pilipinas, ay huwag kayong mag-atubiling mag-report sa DMW, lalong-lalo na yung mga OFW na nag-a-apply papunta sa bansang Qatar. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite kitang mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Yun lamang at maraming salamat sa iyong panonood.